Sa pagkakataon ito, pag-usapan po natin ito pong plano ng Department of Agriculture na mag-angkat muli ng dagdag na supply ng isda. 8,000 metric tons po ng isda sapagkat ang sinasabi po ng DA ay apektado na apektuhan po ang fishery sector ng magkakasunod na bagyong tumama sa bansa. Nasa kabilang linya po natin para hingan ng reaksyon si Ginoong Jayson Cainglet, ang Executive Director ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG. Magandang tanghali po, Sir Jayson. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23.
Magandang tanghali po sa kanila at sa lahat po ng nanonood at nakikinig na po ng programa.
Opo, salamat po sa inyo pong pagpapaunlak, Sir Jayson. Anong reaksyon niyo ho rito, opinion po ninyo dito sa, though meron po ditong sinasabi ang DA na may paglilinaw ho sila na pinag-iisipan pa lang naman yung pag-aangkat ng mga isda at gulay upang mabawasan ang epekto ng magkakasunod na bagyo sa local supply. At yan po ay pahayag po mismo ni ASEC, ni DA spokesman, Assistant Secretary Arnel De Mesa. Anong masasabi niyo rito, Sir Jayson?
Una po, nagulat tayo dahil ang pakikipag-usap natin kay mismo kay Sir Kiko, nag-uusap pa tayo kung ano po yung actual damage, ano, yung extent ng mga pagkasira ng mga taniman, yung kahit sa mga pangingisda.
Mhm.
Nasa antas pa lang po ng nag-iinventaryo sa tayo kung ano po talaga yung epekto, no, sa ating mga magsasaka at mga mangingisda.
Mhm.
At mula po dun sa ating pagtansya at pag-inventaryo, dun pa lang natin makikita kung ano po yung dapat na maging tulong ng ahensya. Pero pangunahin po sana ang nasabi ng ating kaibigang DA Stokes ay tulungan muna kaagad ang ating mga magsasaka na makabawi, ano, at makapagtanim kaagad, yung mga mangingisda, maayos ang mga bangka at makapagpangisda.
Mhm. Mhm.
Dahil may mga, sabi nga natin, may mga lugar na closed season tayo, pero marami pa rin mga lugar na nakakapangisda po ang ating mga kababayan.
Oo.
Kaya nagulat po lahat sa sinabi na baka mag-angkat na naman. Eh, kinakabahan tayo pag sinabing mag-angkat dahil ang talagang direktang tinatamaan po yung mga local producers.
Mhm. Sa makatuwid, gusto niyo munang matapos yung assessment, Sir Jayson, bago tayo mag-pronounce ng mga ganitong mga statement ng planong importation, ika.
Opo, kasi nga, nung sinabi po ni Sec De Mesa, sumagot kagad yung mga traders na kailangan dahil mahal nga raw yung mga presyo ngayon ng mga gulay at isda.
Oh, dami apektado daw.
Opo, eh, doon tayo kinakabahan pag sumagot na ng mga traders, kahit mag-import ka, hindi naman po bumababa ang presyo. Ang nangyayari lang, oh, kumbaga nababaliwala ang local producers dahil ang kinukuha nila eh mura, pero pagdating sa palengke, hindi rin naman po bumababa ang presyo, nalulugi pa natin mga farmers na binabarat po sila sa farm gate. Sa totoo lang, yung galunggong po ngayon, sinasabi
Alright. Mahal pa rin, Gigi. Oo. Sir Jason, teka lang, tawagan ulit natin si Sir Jason na ano yung signal niya, na binabagyo yung kanyang signal. At bukas din po ang atin pong, i-ano mo yung signal, paki-establish. Na ano ba, nandiyan pa ba? Nandiyan pa? Ayos na ba yung ano niya, signal? Sir Jason?
And, opo, ano, medyo malinaw na po kasi bumabagyo yung ating opo.
Yan. Yan, <laughs> yan. Opo, akala ko binabagyo rin kayo eh. Pero Sir Jason, teka lang, bago tayo magtungo, bago natin elaborate pa yung issue po ng importation, sa inyo ho bang panig sa mga agrikultor, sa mga magsasaka po natin, na nakapag-assess na rin ho ba kayo sa SINAG or sa halimbawa sa ibang lugar, yung mga naapektuhan like Nueva Vizcaya, Pangasinan, yung mga bahagi ng Northern Luzon. Nakapag-assess na ho ba kayo?
May mga assessment tayo. Talagang tinamaan po yung may mga palayan tayo at mga maisya na tinamaan. Pero ito po kasi mga nagtatanim pa lang dahil nakaani na po sila.
Maiyong.
Eh. Kaya ang ating atong panawagan, makapagtanim sila ulit para hindi naman po talaga malugi ang ating mga producers. Doon po sa sinasabing isda at gulay, doon po tayo medyo kinakabahan dahil alam naman natin yung mga gulay.
8,000 metric tons yan.
Opo, nakakapangisda pa naman ngayon. Babarat nga sila sa mga bulungan. Ano, ang tawag natin sa mga fishport ay mga bulungan. Ano? Nababarat nga sila doon. Kaya nagtataka sila bakit sinasabing mag-i-import. Eh lalo po nababarat yung kanilang mga nahuhuling isda. At natatakot po sila sa kung ang tunguhin ngayon ay magdagdag pa ng another 800,000 tons, kung hindi ako nagkakamali. Pangalawa po yung sa mga gulay, ang ating mga gulay po ay small scale, ano, maliitan po yung mga sakahan na yan. Kaya po, saka hindi naman po sa tulad ng palay na kailangan ng 6 na buwan bago maumani. Ang mga gulay natin, ilang linggo, matagal na isa, dalawang buwan, makakabalik na po sila. Baka pwedeng hayaan na lang natin muna na makabawi ang ating mga farmers imbes na pag-import po ang ating iniisip sa mga panahon niyan.
So, hindi naman ho kayo tutol sa importation?
Wala po tayong tutol, basta kailangan. Ang sinasabi lang natin ngayon, eh kung pwedeng yung mababang presyo ng mga mangingisda natin, baka doon muna pwedeng tumuon ng pansin ng ahensya.
Yun.
At kung talagang kulang pa rin, wala naman po tayong problema kung kailangan mag-angkat.
Pero historic po yung halaga po at lawak po ng pinsala sa agrikultura ng magkakasunod po ito na bagyo, Sir Jayson. Anim po na bagyo ang pinag-uusapan ho natin dito.
Opo.
Opo, how will you, paano ho natin mabibigyang katwiran nga po itong ang kailangan ma-connect natin, di ba? Yung halaga ng yung lawak ng pinsala, halaga ng pinsala sa agriculture sector doon sa ikinakasang importasyon.
Opo, pero yung ating staples naman, tulad po ng bigas, kahit po ang baboy at manok, historical din po ang importation record natin.
<laughs> Oo.
Nasa 4 million metric tons tayo ng pag-aangkat at baka umabot pa ng sabi nila, halos kulang-kulang 5 million metric tons.
Mhm.
So, kumbaga, bago pa bumagyo, binabaha na po talaga tayo ng imported, particular sa bigas at sa baboy at manok.
Mhm.
Ang manok nga po, sa totoo lang, mababa pa po sa gasto sa produksyon ng farm gate ngayon, nasa 90 lang, ano, ang binibili sa ating mga pagmamanok. Talagang luging-lugi po. Kaya pag sinabi kasi mag-import, nadodoble ang takot ng ating mga magsasaka, yung mga nasa babuyan, nasa manukan, at kahit po yung mga nasa palayan natin.
Mhm.
Lalo po yung sa gulay kasi po talagang wipe out.
Hmm.
Ang ano lang natin, nakabalik sila, makapagtanim, para makabenta po kasi yung import. Pagka pinroseso mo yan, pag dumating dito yan, sumabay pa sa panahon na aani na ang ating mga farmers na mga bawi sana sa naging epekto ng bagyo.
Oo, pero mataas ho yung presyo dito, Sir Jayson, eh. Yung sa mga palengke, pag namamalengke ho kami, namamalengke tayo, napapansin natin, after nung magkakasunod nga na bagyo, di ba, nagsimula yung kay Kristine, sumunod yung kay Leon, Marce, Nika, Ofel, tapos ito, kasatapos lamang ditong Pepito, unti-unti siyang tumataas from nung October, 5 pesos, 10 pesos, 15, 20, so on. Yun ho ba ay kumbaga patunay ba sa inyo bang yun ay talagang naglatay talaga una, yung malaking epekto naapektuhan talaga yung agri sector? Kasi ang laki ng itinaas, Sir Jayson.
Opo, yung sa atin nga, kung tumataas ang farm dito, naintindihan natin yung nagiging problema sa mga presyo. Pero ang nais po sa natin ipabatid, meron po kasing disconnect, ano? Merong walang dugtong yung presyo sa mga sakahan pagdating sa presyuhan sa palengke.
Mm. Hmm.
Masyado pong malaki yung agwat. Kaya ang sinasabi natin, hindi naman po farmers na nakikinabang sa mataas na presyo, kundi yung mga biyahero po at mga traders. Ito sana ang nais natin masilip din ng DA dahil kagaya po sa galunggong, ang taas ng presyo sa palengke, 100, 320, sabi sa ulat, pero yung sa bagsakan po nila, nasa 120 lang, 150 ang bili sa kanila.
Oo, tumaas.
Ibig sabihin po, kahit sa gulay, may pagtaas ng 5 piso sa farmers, pero pagdating po sa ating mga <laughs> sa retail, tumuwi naman po ang presyo, sabi niyo, kahit yung talong, nag 150, 170, hindi po siya gano'ng tumaas. Eh. Kaya po yung, unfortunately, yung pagsasamantala po, eh, nandun po sa bahagi ng mga traders at biyahero, masakit man po.
Sir Jason, yung assessment ng DA kung talagang gaano karami yung aangkatin at kung kailan mag-aangkat, kumbaga kung kailan kailangan na talaga. Pero sa supply side naman, Sir Jason, di ba nakapag-ani naman na bago pa tumama yung mga bagyo? Tama ho ba?
Opo, tama po, sa usapin line, dahil nga po pumasok po na imported, ang ating takot sa supply, nandyan po yan.
Mm.
Siguro may mga sa gulay po, talagang given na may tinamaan talaga, may na-wipe out. Pero yun nga, sabi natin, imbes na import ang pag-isipan, yung tulungan sila kaagad para makabawi po yung ating mga, opo, tulong muna.
Tulong muna. Oo. Oo. So mga kagaya po mga tulong yan, Sir Jason, yung mga binaha rin na mga magsasaka.
Opo, una-una, makapagbigay kaagad ng binhi para po maayos yung ating mga sakahan, makapagtanim sila ng mga gulay, mga kailangan nating farm inputs tulad ng mga fertilizer at mga pesticides, maibigay na po kaagad para po makapagtanim kaagad ang ating mga kasamang magsasaka.
Nalubog. Mga binhi. Mm. Palagay sa inyong mga miyembro ninyo, ilan ho ba ang mga naapektuhan po sa inyo pong panig?
Particular po sa ating mga vegetable growers, yun po talaga yung direct ng tinamaan, yung ating nga po mga kasamang mga nagtatanim ng palay, marami po ang nakaani na, kaya po yung tinamaan ngayon ay kakatanim pa lang o magtatanim pa lang, kaya hindi po yung hiling nila na mabigyan sila ng bagong binhi para makapagtanim din po sila kaagad-agad.
Palay talaga. Oh, alright. Naku, sige ho, baka meron ho kayong gusto pang ipanawagan sa DA, sa gobyerno para po sa mga naapektuhan po. Hindi lamang dun sa mga mga magsasaka, pati rin sa mga mangingisda at syempre sa lahat ng mga naapektuhan sa agri-sector, Sir Jason.
Kagawaran ng sakahan. Ang sinasabi lang natin, eh, biglang nagdeklara ng mag-i-import. Yun po ang medyo kinabahan tayo at sana tuloy-tuloy lang ang pag-uusap at sabay-sabay po natin tulungan ang ating mga local producers na makabawi po sa sabi niyo nga, sunod-sunod na sakuna ng mga bagyo.
Alright. Sige po, Sir Jayson Cainglet, marami pong salamat sa inyo.